Foreman, bakit Patwek? Balita ko magdadagdag ng tao ah. Ah, oo. May bago na naman tayo makakasama niyan. Anong kukunin nila? Labor o skilled? Skilled daw. Anong skilled, Foreman? <laughs> Welder daw. Sa tingin mo kailangan natin ng welder dito? <laughs> Sa ngayon hindi pa, Foreman. Pero bakit welder? <laughs> Anong gagawin ng welder dito? Ewan ko dyan kay architect. <laughs> Dapat karpintero muna. Teka, si Junjun nakita mo ba? Ha? Si Junjun? Eh, hinahanap ko nga rin, Foreman eh. Baka tinawag ni Kuya. Tinawag ni Kuya? Sinong Kuya?
Isang araw sa bahay ni Kuya.
Hello Kuya, bakit po?
Magandang araw sa iyo, Junjun.
Ay, magandang araw din po. Bakit niyo ako po pinatawag?
Pinatawag kita, Junjun, dahil meron akong ibibigay sa iyo na task.
Anong task, Kuya?
Bago ko sasabihin sa iyo, gusto ko munang alisin mo ang tela ng nasa harapan mo.
Po, anong gagawin ko sa mga to, Kuya?
Dahil meron na kayong bagong miyembro na pansamantala niyong makakasama, inuutosan kita na dalhin mo yan sa inyong site.
Ah, medyo mabigat-bigat tong mga to, Kuya. Wala ba akong pwedeng makasamang magbuhat sa mga to?
Yan ang binigay kong task sa iyo. Kaya ikaw lang ang maaaring gumawa niyan.
O sige Kuya, kaya ko naman sigurong mag-isa to. Eh, yun lang ba, Kuya?
Bago ka umalis, baka meron kang gustong sabihin o inanahing sa iyong mga kasama.
Ano kasi Kuya eh. Lagi po nila akong ginagawang tanga sa trabaho, minamaliit. Sa totoo nito Kuya, matagal na akong gustong kumalas sa trabaho eh, pero hindi ko magawa kasi para sa pamilya ko. Hindi ko alam kung paano ko mababago yung tingin nila sa akin, Kuya.
Alam mo, Junjun, huwag ka kasing pumayag na hanggang dyan ka lang. Gumawa ka ng paraan para mabago ang tingin nila sa iyong punyeta ka. Ibalik mo yung bulusok, ipakita mo yung gulat. Lahat naman ng pagbabago na gusto mong maramdaman nila ay magmumula yan, walang iba kundi sa sarili mo.
Tandaan mo, John John, na ang pinakamahirap na kalaban natin ay ang ating mga sarili. Yun lang. Maaari ka nang lumayas.
O sige po, kuya, salamat po. Foreman. Uy, architect. Sino yung kasama mo? Heto nga pala yung welder na gustong mag-apply sa atin. Magandang araw, Foreman. Magandang araw. Bali bukas ka na namin i-trade test, no? Medyo makihalubilo ka muna sa kanila. Sige po, boss. Salamat po. O, Foreman, ikaw na muna bahala sa kanya, ah. Bali, ituro mo na rin sa kanya yung magiging barracks niya. Sige, architect. Ako na bahala dyan. Okay, sige. O paano, maiwan na kita. Sige po, architect. Sige. Anong pangalan mo, Pogi? Asyong po, Foreman. Asyong. Ang bango mo, ah. Anong pabango mo? Ito, Foreman, oh. Ito po.
RNR EAO de Parfum Lacoste Red.
300 pesos lang yan, Foreman. 50 ml na. Ha? Mura na. Ang bango! Tumatagal din ang amoy niyan, Foreman. Hanggang 8 to 12 hours. Saan mo naman to nabili? Dito, Foreman. Yan ang FB page nila. Pati original quality perfume, meron sila. Pa-like and follow na lang, Foreman. Di ko lang nila like and follow yan. Bibili na rin ako. Pero sa ngayon, akin na to, ah. Sige, Foreman. Yung link nasa comment section. Pare Patrick, pasuyo nga tong ano, vice grip. Oh. Saan mo galing to? Taas ni Kuya. Katop to, pare. Eto pa, solar. Anong solar? Welding machine yan. Whew! Junjun. Bakit, Foreman? Samahan mo nga tong si Asyong. Ituro mo sa kanya yung barracks niya.
<laughs> Mag-ingat ka dyan, Junjun. Hari ng welding yan. Tara! Sige, Foreman. Sige, sige, sige. Ano yun, Foreman? Bago? Oo, bago. Iti-trade test bukas. Ah, mukhang bago luma. <laughs> Ayan, ito yung barracks mo. Pasok. Ayan, linisin mo na lang. Kung meron ka mang makitang foil dyan, itapon mo na lang, ha? Sige pre, salamat. Pahiram na lang sana ako ng walis tsaka basahan. Sige pre. Tumitira ka pre? Anong tumitira pre? Shabu pre, bumabatak ka? Ay hindi pre, <laughs> masama yan. Tama yan! Bawal ang adik dito ha. <laughs> Meron kang 150 dyan pre, eh. Bigay ko na lang bukas. Ito pre. Ako, salamat pre. <laughs> Sige pre, <laughs> walang anuman. Bullshit na yan. Puro buraot ang mga kasama ko dito ah. <laughs> Tumagal-tagal lang ako dito, makikita nyo. <laughs>